Hello guys! Welcome to my vlog! So in today's video, mulaag mi ni Alfio, makipag-meet mi sa iyahang cousins and the family of his cousins. Of course, ako, gusto jud nako maging maganda, di ba, sa ilang mga mata. Kay first time gyud ako makipag-meet sa kanila. So, mao din akong gisuot, guys, di ba? Pack. I'm so beautiful with that. Oh my goodness. <laughs> So karon kuyugi ko ninyo, guys, manglaag ta ninyo, i-tour pud ta mo didto. Okay? Og naabot na gyud mi sa among meeting place, guys. And oh my gosh, really? Moagi pa man diay mi aning kaning kahadlok ba diri ang nga dalan, guys? Kaning libot-libot siya ba? Mao ni siya ang kanang agianan padung didto sa parking area. Oh my goodness, ngano nagbuhat man sila ing ani nga agianan sa parking area? Uy, parting kahadlok, guys. Look at that. Oh, libot-libot siya. Pasaka pa jud siya, mura siya kuan ba kanang bungtod gani nga sa kaunon kaayo. Kung di pa lang kabalo mag-drive ang akong driver karon ah. Oh my goodness, basig makuan na mi. Maligid na mi ning trabaho ah. Pero salig lang, nagsalig lang jud ko sa akong driver. Wala lang jud ko nagpahalata nga kulbaan na. Og finally, na-meet na jud intawon nako sila for the first time. Mao na sila o nasa unahan, nasa likod, o mao na sila. Ug mao pud na ako happy nga naka-meet ko og kaning family ni Alfio like that. O, tanaw-tanaw pud mi sa mga kuan diri ah. Mao rin na sila oh, di ba? Mga cute kaayo. So, ang among tuyo karon is mangita mi og nindot nga restaurant. So karon kay nakita man mi aning nindot kay dagko ang isda, mga fresh. Dire mi nanganhi.
Hello.
Ay di pa diay, tanaw-tanaw pa lang diay to. <laughs> Wala pa na natripan tong kuan didto pagkaunan. So mangita mi og mas maayo, di ba? So karon kay nakita naman jud namo among gusto nga kan-anan. So diri na mi nagsettle oy, di ba? O, di ba? Sila nakapag-order na sila, o, di ba? Ako nag-wait-wait pa jud ko sa akong pagkaon. Gusto nako nga kanang thrilling ba? O, di ba? Og finally, naabot na gyud intawon ang gi-order, guys. Oh my goodness, so sarap naman ito, guys. Oh my goodness, dra sa mo day ha. I-post na ako ni kay mukaon sa jud ko, mohabhab sa jud ko taman. Okay, bye. Okay naman na magkaon og pasta. It's time naman for dessert, of course. Oh my goodness, dessert is part of my life. Okay, busog naman ang mga tiyan. Time na pud para busgo namo among mga mata sa pagtan-aw og mga nindot kay mga talan-awon diri, guys. Oh my goodness. Look at that. So beautiful. So like something like very very expensive ba? Look at that. O, di ba? Mao na siya ang mga baligya nila diri sa kuan, sa ilang lugar. Di ba? Look at that. Very beautiful. So expensive na, guys. Na mga gagmay kay mga baligya nila dira. Mahal kay na siya as in. Oh my goodness, dili ko ka-afford. Wala ko'y pera dala. Wala jud. As in, wala. Zero balance. Pero, tanaw-tanaw lang. Kanang yung mga window shopping, shopping. Yan na ba? Yan ang mga trip, oh. Diba? Kana siya, oh, kanang naay tulo ka legs. Mao na siya ang sign sa ilang, nanay sign sa ila diri ba, mga flag nila. Oh, mga nindot kaayo siya mga quality diri, guys. Super good, super beautiful. Tan-awon ba ang price kung pila mga price diri. Di pud ka katuo sa price diri, istang mahala. Mananood ako naa bay price diri ah. Tanaw, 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 tanaw. Ay, wala, wala. Wala day budget, guys. <laughs> Igo lang jud kami sa pagtanaw, guys. Unsa man ako, guys, wala man ko'y dalang pera. And then, window shopping ra man diay mong kuan diri aday. Pero okay lang na, at least happy and healthy. Ato lang siya, guys. Bye-bye!